Good morning! Yan. Um, papasok na naman tayo. Saturday ngayon at seven fifty-seven in the morning. Yes. Ang labas ko ay alas singko ng hapon. Grabe. All day today again. Yes. Okay. Ang pagkukwentuhan natin ngayon ay, okay, ito ay para sa mga babae. Okay. Pwede rin sa mga lalaki dyan. Okay. Pero mostly ito ay para sa mga babae. Okay. Ito ang masasabi ko sa inyo ha, mga girls. Magkaroon ng sarili mong pera, okay? Huwag um, maging depende sa kahit na kaninong tao. Dahil girl, sabi ko sa inyo, mas maging mahirap ang pamumuhay nyo uh, kapag ganyan ang ginawa nyo. Subukan nyo. Kung sino dito ang, uh, anong tawag dito, nakakaranas na mahirap yung ganong pamumuhay, sabihin nyo sa akin. Okay? Kasi para sa akin, mahirap yung ganong pamumuhay, okay? Bakit? Sabi ko nga, kung marunong kayong mag-obserba sa buhay ninyo, obserbahin nyo, obserbahan nyo yung nangyayari sa buhay nyo, okay? Sa paligid nyo, sa mga kababaihan, sa mga kalalakihan, kung madali ba ang may pera or wala, okay? Kung mas madali ba yung umasa ka sa ibang tao or mas madali na meron ka ng sayo, or mas madali na umasa ka sa sarili mong bulsa, okay? Sa sarili mong kaperahan. Okay, maging marunong sa buhay. Ah, ito ang palagi nating tatandaan, okay, bilang mga babae, na huwag na huwag tayong dedepende sa ibang tao, lalo na pagdating sa pera. Dahil sabi ko sa inyo, mahirap yung ganong buhay, okay? Ah, kaya ako, nagpursige talaga ako sa sarili ko na magkaroon ng sarili kong pera. Magkaroon ng trabaho, you know, parati ako talaga nagkakaroon ng, yung nagtatrabaho, yes. Hindi ako nawawala ng trabaho. Dahil katwiran ko, ang pera ay nasa trabaho, okay? Doon ako kumukuha ng perang ikabubuhay ko, okay? Sa trabaho. Kailangan natin ng trabaho, okay? Dahil nandoon ang pera, okay? Doon tayo kumukuha ng pangsustento sa ating ikabubuhay sa araw-araw. At ito ha, sikapin nyo na makaipon kayo ng pera, okay? Ah, para sa inyong pang-emergency pa rin. Hindi ito lang para lang sa pagtanda, pero most importantly din is para din doon yun, okay? Parati tayong maglaan ng kahit magkanong porsyento ng ating sahod, okay? Kung kayo ay nasa Pilipinas at, uh, ang tawag dito, yung iba ay walang alam kung paano maghulog ng social security ninyo, ng S S S ninyo, ay magtanong kayo sa inyong social security dyan sa Pilipinas ninyo para magkaroon kayo ng social, uh, security, yung pang-pensyon nyo pagdating ng panahon. Okay, magtanong kayo ng ganun. Kung wala naman kayong tiwala dyan sa Pilipinas ng social security ninyo, At mahirap. I don't know ha. Pero dito meron akong tiwala, okay. Pero sa Pinas, hindi ko alam kung paano. Okay, pero sabi ko nga, kung meron, eh, subukan nyo magtanong, maghulugan nyo na yun habang nagsisimula na kayong magtrabaho, okay? Para meron kayong another backup, okay? And ito pa, bukod pa doon ay pagsumikapan ninyo na makaipon ng kahit magkano yung porsyento para sa inyong sarili, okay? Sabi ko nga, hindi lang ito para sa pagtanda ninyo, kundi para sa lahat ng mga magiging pangangailangan nyo. Yun yung tinatawag ng emergency fund, okay? Para, pag, para saan ang emergency fund? Number one, kapag ikaw ay nawala ng trabaho, kapag may dumating na, halimbawa nagkasakit ka, uh, halimbawa ay bumagyo at natangay ang bubong ng bahay nyo or kung ano mang kailangan mga sira. Uh, dahil sa emergency fund na naitabi ninyo, ay meron kayong pagkukunan na para ipaayos yun. Lalo na, most importantly, yun na nga yung lalo na. Lalo na kapag ikaw ay nawala ng trabaho, okay? Meron kang pagkukunan upang maisalba pa rin yung araw mo, okay? Maisalba pa rin yung pang-araw-araw mong pagkukunan. Mas madali kapag meron kang ganong pera. Okay, pero asahan ninyo, kung ikaw ay aasa ng kaperahan mo sa ibang tao, manghihingi ka ng pera dahil hindi mo inilaan ang iyong emergency fund para sa iyong sarili. At ikaw ay manghihingi na lamang sa iyong, lalo na sa mga anak mo, okay. Ay tapos yung buhay ng mga anak mo ay hindi rin pinalad or uh, nag, uh, susumikap man sa buhay pero nahihirapan din sa buhay nila. So magiging, pa, magiging mahirap para sa iyong anak ang gagawin mo. Kung ikaw ay didepende sa iyong anak, doon sa kinikita niya, magiging mahirap para naman sa kanya ang gagawin mo. Kasi um, emotionally and financially ay magiging burden ka sa kanya. Yes. Kung hindi naman, eh, that's good. Pero kung maging emotionally and financial financially burden ka, yun ang mahirap. Kaya nga ako, iniiwasan ko talaga mangyari yun. Dahil ayaw na ayaw, ayaw na ayaw ko na mangyari sa akin yun. Okay. Kasi mahirap. Naramdaman ko yun, naranasan ko yun. Okay. Kaya maging observant ka. Tingnan mo yung mga tao sa paligid mo. Tingnan mo kung madali para sa kanila ang umasa. Kasi ako, sabi ko nga, naging observant ako. Nakita ko yun sa ibang tao. Nakita ko kung gaano kahirap na yung umaasa ka ng kaperahan mo sa ibang tao. Ang hirap, lalo na para sa sarili mo. At mahirap din para dun sa hinihingan mo ng tao. Kasi yung tao is uh, nagsusumikap din sa buhay niya, hindi rin magkaigi sa kanyang sinasahod, hindi rin magkaigi sa kanyang pang-araw-araw or monthly na bayarin. Kasi meron ding bayarin si anak niya. Merong bayarin sa tubig, kagaya mo, meron din siyang mga bayarin. So, dalawa kayong parehong may bayarin, okay? Si anak niya may upa sa bahay, tubig, ah, kuryente, wifi, ah, telepono, cellphone niya pa, pagkain niya pa. Ikaw naman, ganun din. Kaya mahirap. So itong si anak is hindi naman, ah, araw-araw ay nagkakapera or siguradong ki-, kita, kaya nahihirapan din si anak. So ikaw bilang isang, ah, tao or magulang, responsableng tao, huwag mo yung gawin sa anak mo kasi mahirap. Hangga't maaari, tulungan mo din ang sarili mong maging marunong. Tulungan mo din ang sarili mo na kumita ng sarili mong pera para naman hindi maging mahirap sa anak mo, okay? Kung wala namang problema dun sa anak mo na ikaw ay nanghihingi ng pera or yung anak mo ay wala, sobra-sobra talaga yung mga pera niya, walang problema. Pero kung hindi, Diyos ko, nakakaawa yung anak mo din, okay? So, parating magkaroon ng sariling pera, parating magtabi, maglaan ng sariling pera, parating kumita ng sariling pera, okay? Magkaroon ng sariling pera dahil mas madali yung ganong pamumuhay. Okay, mas madali kung ikaw ay naihanda mo sa sarili mo yun kasi lahat ng kaya mong, ah, lahat ng mga dumarating sa buhay mo is mareresolbahan mo ng, ah, madali, okay? Hindi magiging mahirap para sa iyo, okay? Pero pansinin mo, kung iaasa mo ang kaperahan mo sa financial, ang kaperahan mo sa ibang tao, mahirap kasi hindi one hundred percent ay makakabigay agad yung taong yun ng pera para sa iyo. Kasi nga, syempre meron din siyang mga bills niya na kanya, di ba? Kailangan niyang unahin yung mga bills niya. Okay? And then, ano pa? Kung ikaw naman sa sarili mo, ganun din, hindi rin one hundred percent unless ikaw ang magiging one hundred percent na magpo-provide noon para sa sarili mo. Kaya nga ako talagang, ah, eh, pinrovide ko yan sa sarili ko, yes. Kaya one hundred percent naman sa akin, sa sarili ko, na naiibigay ko yung mga kailangan ko, yes. Dahil sabi ko nga, hindi ako nagpapawala ng trabaho. At hindi rin ako nagpapawala ng singko sa aking pera, yes. Dahil mahirap ang mawala ng pera, naranasan ko na yun. Ah, when I was in my younger age, yes, younger than now, sobra, ah, naranasan ko na masaid ang lahat ng naipon ko, yes, grabe. I was in my twenty-two, twenty-three, ganyan, nasaid ang aking perang pinaghirapan sa loob lamang ng, yung perang pinaghirapan ko sa loob ng isang taon ay naubos lamang ng wala pang isang buwan. Yes, grabe, yun yung pinakamatinding lesson na nangyari sa buhay ko. Sabi ko sa sarili ko, hindi dapat ganun. Kasi nagtrabaho ako ng ganun katagal tapos isang buwan ko lang inubos. Wala pa isang buwan. So mali yung ginawa ko. Bakit ko hinayaan nyo na ang haba-haba ng mga panahon na pinagtrabaho ko tapos ang dali-dali kong ginastos? Hindi dapat ganun yung maging takbo ng buhay ko. Yun, dapat ay Mas maging matagal pa yun, yung perang yun. Yun, para makatulong sa akin. Yes. And naranasan ko rin na magkasakit dahil, uh, yun nga, nang walang pera at walang trabaho nga. So, mahirap pa rin. Sabi ko sa sarili ko, hindi pwede na kapag wala akong sakit ay wala din akong pera. Hindi po pwede yun. Dahil, uh, yung mga bayarin ko, doon ko na-discover na hindi talaga siya tigil. Yun. Kaya talagang palaging magkaroon ng sariling pera. Sabi ko nga, kung ikaw sa sarili mo ay nahihirapan, huwag ka munang gagawa ng mga bagay na hindi mo ma-afford, okay? Dahil ang bawat desisyon natin sa buhay ay may kinalaman din sa pera, okay? Dahil, uh, make sure yung mga desisyon na gagawin mo is afford mo, okay? Ah, kagaya na lang ng pag-aanak, kung mag-aanak ka sa panahon ng hindi mo kaya, then ang mangyayari is lilikha ka lamang ng mga panibagong kagastusan sa buhay mo. Dahil hindi mo kaya ang buhay, tapos nag-anak ka na naman. So, anong mangyayari doon? Iisipin mo yung mga result noon. Yes, maraming pwedeng maging result noon. Maraming pwedeng hindi maging resulta nun, okay? Kaya maging marunong sa mga magiging desisyon natin sa buhay, okay? Huwag tayong, ito ang laging tatandaan natin, huwag tayong magiging depende sa ibang tao, lalong-lalo na pagdating sa pera. Ikaw, kahit na babae ka, kahit na may asawa ka na, kahit may anak ka na, huwag na huwag kang didepende sa isang tao lamang. Lalo na kung yung aasahan mo ay hindi one hundred percent nakadepende, okay? For one, titingnan mo yung sitwasyon. Kung yung asawa mo ba ay may magandang trabaho, may magandang kita, ah, ito ba ay may mga anak sa una or walang mga anak sa una, may sinusustentuhang mga pamilya or yung parents niya pa rin, sinusustentuhan niya pa rin. So, tingnan mo yung mga sitwasyon na yun, okay? Pero, lahat ng yun kapag nakita mo na, halimbawa, yung napangasawa mo is meron palang mga anak din sa una, may dating asawa, mga dating asawa, ah, ilan ang mga anak nila, marami din pala mga anak sa una, tapos nagsusustento pa rin pala, tapos ikaw walang trabaho, doon ka lang din nakaasa sa kanya, tapos tiningnan mo rin yung sahod ng asawa mo o yung kinikita niya, hindi rin pala sapat. So, I'm telling you, lumikha ka lamang ng mga panibagong problema na hindi mo ma-afford. Yun ang resulta. So, ah, so parang ang nangyari is lumikha ka lang ng lumikha ng mga problema na hindi mo afford. So yun, make sure titingnan mo yung lahat ng mga bagay na yun, okay, sa buhay mo.
Kung, kaya nga sabi ko nga, pag mag-aasawa ka rin, pipiliin mong maigi yung mapapangasawa mo. Gagawa ka muna ng mga, ah, question and answer portion para dun sa lalaking mapapangasawa mo, okay? Kahit ikaw sa sarili mo na lang ang gumawa noon, okay? Magmasid, matutong mag-ano, mag, ah, inspect. Yes. Kumbaga sa halimbawa, di ba pumunta ka sa isang, ah, establishment, kailangan inspection, magtatayo ng negosyo, di ba? I-inspect mo na. For instance, restaurant, di ba? Ah, yung restaurant, i-inspect mo muna kung, ah, pasado ba para maging, ah, isang ganap na restaurant, okay, di ba? So, ganun din. Ganun din sa pagpili ng lalaki. I-inspect mo muna yan, okay? Magagawa ka ng mga listahan ng mga tanong at sagot na gagawin mo para dun sa lalaking pipiliin mo. Lalo na kung ito ay serious, okay? Hindi yung basta ka na lang papasok sa isang relasyon na hindi mo alam, wala kang kasiguraduhan, okay? Papasok ka na lang tapos hindi mo alam kung paano ka lalabas, okay? Hindi ganun. Mamimili ka, pipiliin mo yung lalaki. Sabi ko nga, gagawa ka ng tanong at sagot. One, na unang tanong na gagawin mo kapag ikaw ay pumili ng mapapangasawa mo, okay? Make sure na ito ba ay may trabaho. Ano yung background niya? Mahalaga na malaman mo yung background. Nung una, hindi ko yan tina-, hindi ko yan alam nung kabataan ko pa. Ah, nung una, ako ay parang na-offend pa. Nung, ah, parang may nagsabi sa akin noon, bata pa ako noon, ano ipapakain yan sa'yo? Akala ko noon is pang-iinsulto yun. Hindi pala. Hindi siya pang-iinsulto. Or pang mamata pobre, parang ganyan. Hindi siya pang mamata pobre, okay? Sinisiguro lamang na, ah, talagang kaya ka bang buhayin ng mapapangasawa mo, okay? Sinisiguro lamang na ito ba ay may kakayahan na bumuo ng pamilya niya. So, yung mga tanong na yun is hindi pala masama, okay? Kaya ikaw sa sarili mo igagawa nung ganong tanong. Sabi ko nga, titingnan mo yung lalaki kung ano yung background niya. Pwede ka rin mo sumama din sa kanila, tingnan mo yung katayuan ng buhay nila, okay? Para doon mo makita kung ano yung klase ng buhay ng pipiliin mo, okay? Ikaw kasi ang pipili ng magiging buhay mo, okay? Hindi ang ibang tao, hindi ang, ah, kung sino man. Ikaw sa sarili mo ang gagawa, ang lilikha ng sarili mong buhay. Ikaw ang gagawa at lilikha ng buhay na gusto mo. So, ito na nga. Titignan mo muna yung lalaki. Sama ka sa kanila, tingnan mo yung background nila, ano yung buhay nila, ano yung estado ng katayuan nila, ano yung trabaho ng mga magulang nila, ano yung sitwasyon nila, ano yung sitwasyon niya, okay? Kung si lalaki ba ay merong, ah, asawa sa noong una, okay? May mga anak. Hindi naman masama na umibig ka uli. Hindi masama na magkaroon ka uli ng relasyon. But make sure afford, okay? Kasi kung hindi mo afford ang pamumuhay at ikaw ay pumasok sa ganong relasyon ng buhay, okay? Ah, meron ka ring mga anak sa una, meron din siyang mga anak sa una. Pag pinag-combine yan, tapos hindi afford ng sahod ninyo, is mahirap. Magiging mahirap para sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga anak ninyo, okay? Kaya nga sabi ko, pipiliin mong maigi kung si lalaki ba ay may trabaho ba yan, magkano ba ang kinikita niya, magkano ba ang sinasahod niya, sapat ba ang kinikita niya, ilan ang sinusustentuhan niya, sinusustentuhan pa rin ba nito ang mga anak niya or ang asawa niya or ang mga magulang niya? At yung sahod ba niya ay sapat ba upang sumustento ng mga taong yun? Kung hindi, so, nandyan, dyan ka magdidesisyon kung papasukin mo pa rin yung buhay na gusto mong pasukin, okay? Kasi pag pinasok mo yan, sabi ko sa'yo, gulo at problema. On, and of course, hirap. Yun ang papasukin na buhay. Doon pa lang malalaman mo na yung sagot sa mga tanong mo. Okay? Kaya yun ang gagawin mo pag pumili ka ng buhay na gusto mong pasukin. Okay? Desisyon ay kinakailangan. Alright, papasok na ako dahil eight thirteen na. Kailangan nandun na ako. Yes, maagang pumasok at maglakad kasi kukuha pa ako ng pang-communicate sa mga katrabaho. Alright, bye! Sana po ay nakatulong ito para dun sa mga babaeng hindi alam kung paano uh, aayusin ang kanilang mga buhay. Alright, bye!